Um, bawi kay Nympha tsaka kay Celito nung weekend. <laughs> Paumanhin kung hindi ako nakapa-interview ng weekend, kaya ngayon na lamang. Hmm. Kaya yung mga may tanong, di ba, Nympha? Ay, huwag natin sisimulan sa ano. <laughs> Game. Update saan?
Sir, update sa summons and orders lang po.
Um, officially, wala pa kaming natatanggap. Sa kaugnay ng mga order na binigay namin, puro social media lamang ng mga sagot ang, um, ang nababasa ko. Pero officially, wala pang natatanggap ang korte. Mula sa Kamara o mula man kay um, Vice President Sara.
Sir, kailangan bang i-publish pa? May sinabi kasi si Sec, si Spokes Tango, Tongol kanina.
Hmm.
Kailangan i-publish pa nila yung certification or pwedeng ah, i-send lang nila sa inyo tas okay na yun?
Um, oo nga pala, kinuha ko. Good mood ako ngayon. Hindi, hindi ko na sasabihin tulad ng sinabi ko. Lahat ng komunikasyon ngayon sa pagitan ng prosecution at ng nasasakdal ay sa pamamagitan na ng pleadings. So, kailangan isumite nila yan sa korte sa pamamagitan ng pleading. Yon ay dokumento, dokumentong legal yon na naayon sa rules of court. So, kung resolusyon man yon ng Kamara, kailangan nilang i-attach yon sa isang pleading na ang tawag ay compliance kaugnay sa order ng impeachment court.
Yes.
Expect yung compliance. So, kailan dapat yung compliance ng H R E P? Kasi yung sa number two dun sa order, hindi pa nila po yung makakomply, di ba?
Totoo naman yun at parang hindi naman namin alam yun. Kaya nga nakalagay doon, di ba? Compliance kaugnay sa pagsunod sa one-year ban, yan ay kailangan isumite ng nineteenth Congress. At compliance kaugnay sa desidido pa ba silang ituloy ito sa panibagong Kongreso dahil hindi nga pwedeng i-bind ng nineteenth Congress, nineteenth House, ang twentieth House. So yun, dapat ibigay naman ng twentieth Congress.
Kasi Ah, pero doon sa order, sir, wala nakalagay na timeline.
Klaro at maliwanag yun. Nakalagay twentieth Congress.
No, I mean, sir, yung, ah, yung sa order number one. So, dapat ma- may, may sagot, may compliance sila doon sa number one doon sa order. Which is,
Pwede nilang, pwede nilang paghiwalayan na isumite yun, pwede rin nilang sabay isumite yun sa kasabay na ng twentieth Congress.
S P, yung attestation, ay sorry ate, yung attestation hanggang June thirty lang?
Alin?
Yung attestation hanggang June thirty kasi nineteen Congress?
Hindi. Ang sasagot ng compliance sa one-year ban ay nineteenth Congress. Siyempre, sila gumawa niyan eh. Hanggang June thirty lamang nila pwedeng i-file yon dahil wala silang authority na i-file na yon pagkatapos ng June thirty. Pero wala naman deadline. So, kung hindi man nila i-file yon, pwedeng i-file yung attestation na yon sa twentieth Congress.
Wala naman deadline yun eh.
Pero akala ko ba, S P, yung nineteenth ang dapat sumagot ng attestation?
Sana, sana. Pero paano kung yung twentieth Congress magbago ng isip at sabihin yung pinasang resolusyon ng nineteenth na compliance sa one year ban ay hindi pala compliant? So, may posibilidad na twentieth Congress din ang sumagot nun kung ninanais nila. Ayokong pangunahan yung twentieth House of Representatives.
So walang problema, S P, kung hindi umabot hanggang June thirty yung attestation?
Wala dahil wala rin namang mangyayari dahil aantayin din nga natin yung masagot yung summons at pagdating ng panahong yon na makapagsumite ng reply ang prosecutors ay dalawang araw na lamang naiiwan bago mag-lapse yung authority ng prosecutors sa June thirty.
S P, sabi ni Congressman Arnan Panaligan, one of the congressman prosecutors, um, malabo daw yung order, kaya hihingi sila ng clarification.
Hmm. Hmm.
Your take?
Um, okay lang pero hindi siya pwede magsalita sa ngalan ng lahat hanggat wala kami natatanggap na pleading. Ulitin ko, alam kong political process ito, pero hindi na ito madadala sa mga interview, press release at saka social media post. Kung ano man ang ninanais ng Kamara, dapat sila magsalita in one voice, in unison, sa pamamagitan ng isang pleading na isasubmit sa impeachment court. Hindi pwedeng paisa-isa silang sasagot at magpapa-interview na lamang at yun yung sasagutin namin paisa-isa din. We will only answer, if at all, any formal communication submitted through a pleading by the House Prosecution Panel representing the House of Representatives. O, tama, kahit yung tono ko, ah, parang nice, di ba?
Should they not comply? So, kung hindi sila mag-comply dun sa order, that's defiance. So, anong pwedeng gawin ng impeachment court?
Nasa sa kanila yon, pero nakalagay sa isang verbal or oral order bago kami nag-adjourn ay magsischedule ang presiding officer, sino man yon, ng impeachment court sa twentieth Congress kapag ka nakapag-comply na ang Kamara at sa panig naman na sakdal, um, ang uh, defendant or respondent dito sa kasong ito sa pamamagitan ng pagsumite ng answer doon sa summons.
S P, yung... Balikan, S P, pag hindi sumagot, dahil korte kayo, ang Kamara po, or any of the parties, since court kayo, meron po bang option na ipa-contempt nyo po?
Sino muna?
At kung ipapakontempt, paano po?
Um,
Buong Kamara ba yun?
kasama yan, kasama yan sa poder, sa power ng impeachment court dahil nga suppletorily applicable ang uh, rules of court. Subalit, magkaiba. Sa parte ng uh, nasasakdal, meron siyang option na hindi sumagot. May procedure din kung sakasakaling gawin yon. Kung hindi siya sumagot, magpapatuloy ang pagdinig, mag-i-enter lamang ng plea of not guilty sa ngalan niya kung sakasakali, dahil ang posisyon ng kanyang mga abogado itong mga nagdaang buwan ay aantayin daw nila ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa kasong final nila. Hindi ko alam kung kailan ilalabas yun ng Korte.
What about yung House, S P ko?
Sa panig ng Kamara, edi um, desisyon niya ng impeachment court pagdating ng twentieth Congress kung may ipapataw na parusa, pero definitely pagpapaliwanagin muna sila kung bakit um, hindi sila nagsumite ng kanilang compliance. At saka, akala ko ba interesado silang gawin ito? So bakit hindi sila magko-comply?
Kumbaga, papasa sa kamay nila kung bakit hindi ito matutuloy kung hindi sila mag-comply.
Ah, okay. So, sir, clarification, clarification.
Hmm.
Walang trial, hindi kayo mag-resume ah, hanggang walang compliance dun sa order.
Yon ang yon ang yon ang oral order na binigay sa impeachment court in open court bago kami nag-adjourn. Pero siyempre, ulitin ko ha, desisyon yan ng twentieth Congress, twentieth Senate. Ang posibleng magbago yung desisyon, posibleng pareho pa rin yung desisyon. Again, hindi namin pwedeng i-bind yung twentieth Congress Senate kaugnay sa mga pagpapasyang ito.
Sir, so kailangan pa bang humarap ni V P Sara?
Sang-ayon sa aming rules, oo, pero may karapatan siyang hindi humarap kung ayaw niya, magpapatuloy yung pagdinig kahit hindi siya humarap.
S P, so hindi kayo magre-resume ng impeachment court if hindi makomply yung one and two sa pag-remand?
Um, depende nga yun sa twentieth Congress. Depende yun sa presiding officer ng twentieth Congress. Halimbawa, sa aking pananaw, kung hindi magsumite ng sagot si V P Sara, kung hindi mag-comply ang Kamara, at some point in time, kailangan magpatawag ng pagdinig para pagpasahan at pagdesisyonan ng impeachment court yung non-compliance, hindi lamang ng Kamara, pero pati na rin ng nasasakdal. Kung kailan gagawin yon, walang timetable o time period ang, uh, ang nakasaad sa rules namin. Hmm.
Sir, um, yung inhibition, sir, may mga nananawagan ng mag-self-inhibit sila, ah, Senator Imee, Senator Robin, A C T Teachers Party List halimbawa, sir.
Hmm. Sino? Sino nanawagan?
Kasi
Pumirma sila sa impeachment, so klarong anti-Sara sila, klarong pabor sila sa impeachment. Ulitin ko ang sagot ko. Anumang panawagan o kahilingan ng sinumang biased na, pabor man o kontra sa impeachment, pabor man o kontra kay V P Sara, hindi namin didinggin o papakinggan dahil biased nga sila eh. At kung may panawagang inhibition dun sa mga pabor kay V P Sara, anti-impeachment, malamang may panawagan ng inhibition dun sa mga ayaw kay V P Sara at saka pabor sa impeachment ng mambabatas. But generally, ang pag-recuse, ang pag-inhibit is voluntary on the part of the impeachment court judge. Nakita na nating nangyari yan sa ibang impeachment ka- na kaso. Kung maalala ninyo, ang defense panel hiniling na mag-inhibit si Senator Judge Drilon nung impeachment ni Chief Justice Corona. Ang desisyon ng impeachment court doon ay hindi yan pwedeng pagbotohan, ni hindi tinake up sa impeachment court dahil voluntary decision yan ng isang impeachment court um, judge. Ngayon, defense panel ang humiling nun dahil um, duda sila sa sinasabi daw nung panahong yon. Masyadong anti-corona daw um, yung posisyon ng senator judge. Para sa akin, um, Yan din ang i-apply naming uh, precedent at hindi lang rules kaugnay sa inhibition. It is voluntary on the part of the impeachment court judge at hindi yan pwedeng ipilit sa sino man. Pabor man kay V P Sara o kontra man kay V P Sara. Pabor man sa impeachment o kontra man sa impeachment. Unti-unti nyo naman ang nakikita yung mga nagsasalita, hindi ba? Um, kung uh, kaninong panig sila nakabilang. Klaro na anti-Sara for impeachment sila. Klaro din yung iba na for Sara at anti-impeachment sila.
Di ba pagka ang, ang, ang boto na kailangan ay based dun sa number of seats, so based sa twenty-four, so kung marami maging inhibit kung sakali, maapektuhan yung
Hmm. Hindi mangyayari yun sa pananaw ko. Hypothetical na naman yan. <laughs> Nakasaad sa rules at ayon din sa ruling ng chair ng impeachment ni Chief Justice Corona na magsi